Thank you so much sa uh, nagbigay nito, si Sir Winston Duran ng Los Angeles. Thank you so much, sir. I'm gonna install right now. Right time. <laughs> So mga kanoypi, yan, gumagana. Ayos oh, tignan nyo. Ayan. Umuulan na dito sa amin. What's up mga kanoypi? Kumusta kayo? Ako ayos lang. At ngayong araw, coding ni Mia. Pero may gagawin na naman tayo. I-install na natin yung pinadala sa akin ni Sir Winston Duran ng Los Angeles, U S A. So, bibilan pa natin pero ng ano mga kanoypi, ng gamit. Kasi nga kulang mga kanoypi. Wala siyang konektor dito. Ayan o, yung konektor niya dito. Malaki to mga kanoypi. Hindi magkasya sa ano, sa faucet. So tignan natin. Ito yung faucet namin. Ayan. So dito na lang tayo sa kabila. Ayan. Dito mga kanoypi, ito yung faucet namin. Ma maliit lang yung connector niya. Ayan o. So ito, malaki masyado. Punta tayo ng Megaben mga kanoypi. At doon tayo magtatanong kung ano yung connector na pwede dito sa ano, sa i-install natin para gumana. Ayan. Yun yung kailangan kasi mga kanoypi para ma-install natin dito sa bubong. Ayan. Ito para mapagana natin. So tiyak, maganda to. Sabi nga ni Sir Winston, at maganda. Lalamig yung ano, paligid. At nasubukan ko na rin yan mga kanoypi sa Taiwan dati. Talagang ano, maganda siya. Nakakalamig ng ano, panahon <laughs> dito sa paligid ng bahay. Ayan. So, kulang ako ng plastic mga kanoypi. Tapos kunin ko yung helmet. Tapos biyahe na tayo papuntang bayan. Ayan, nakapag-helmet na tayo mga kanoypi. Nalagay ko na rin sa plastic yung ano, yung pinadala sa akin ni Sir Winston. Nandito si Bibi Mike, oh. Hello, Bibi Kai! Sis! Kakatapos lang maligo, no? Kakatapos lang maligo ng Bibi, ano?
Ah, kakatapos lang maligo ng bibi ko. Ah.
Hi.
Hello, bibi. No. Hello, hello. <laughs> So yan mga kanoypi. Punta tayo ng bayan. At magmumotor lang tayo. Hindi makapasok si Mia doon sa loob ng ano, sa loob ng bayan eh. Ayan. Kaya magmumotor na lang tayo ngayon. Para naman magamit natin tong wave natin. Hindi na tayo nakakapag ano ha. Nakakapag-rides mga kanoypi. Busy yung mga kaibigan ko dyan. Shoutout kay Pangasinan Tour, kay Brando, kay Wang. Ayan. Tara na mga kanoypi. Ayan, dito na tayo mga kanoypi sa ano, Mega Ben. Andiyan yung mga subscribers natin sa loob eh. Tanong natin to. Matawan ti ko, connection natin eh.
Pati ata tayo, sir.
Ah. <laughs> Connector. Para puset.
Takal sama tata, sir.
Ah. Sakto. Oo.
Ito.
Suwatak lang gardayo ko ti puset ko ti kasto yan.
Hmm. Nga sir, J B Jotin, sir, o ordinary lang?
Ordinary lang. Manatakas na nga eh.
Ano? one sixty-five.
Ha?
one sixty-five, sir.
one sixty-five?
Hmm.
Yata heavy duty.
Ano, ordinary lang.
Ordinary lang.
Hmm.
Ah, sige atan.
J B Duty ko, ah, four hundred forty-five.
Ah, talanganan. Basta umanay ito yan eh.
Muna yun. Di guma na balik nga, sir.
Dajay.
Medyo lang.
Pero no, gamit ak pa iti hose nga eh.
Mas nga.
Gamin di po si tatay.
Hmm.
Ah, gamit ak ti hose nga pandi nga to pa eh.
Connection kayo ulit.
Well.
Ito lang, sir.
Hmm.
Tas lagi kayo.
Madya, di ba hose nga pandi nga to. Kumunikta mo lang ito eh.
Hose mo lang pa niya to. Nasa size yun, sir. Nasa size yung pangatong house.
Oh, ordinary lang nga hose nga po.
May talas ko yun, sir.
Wen. Mga kastoy sa.
Kamasit lang. Five eight.
Kastoy. Ay, kasta niya.
Ay, kabila yung bubungan.
Install ko tatay.
Hmm. Ne, ang agwa.
Gawin sa ata.
Ang uh, agpan sa amin yung na.
Ada di guma na eh. Okay na mga kanoypi. Ayos na. Bali, yung presyo nito nasa ano, three hundred sixty-three. Yung mga konektor lang mga kanoypi. Ayan, nandito tayo sa ano, sa mga hose. Dito mga kanoypi.
Lang. Yung single. Kanina na pa nga daw. Okay, thirty-five.
So tama to.
thirty-five.
Ganyan ma.
Isa nga basta.
Tingin tayo ng mag-assist. Ate, mabalin tayo. Hose. Patulong tayo mga kanoypi. Meron may isang meter?
Twenty pesos.
Ha?
Twenty.
Sige, lima. So, nandito na yung hose mga kanoypi na binili natin. Ayan, five meters yung kinuha ko. Alright, tara na. Buti na lang malaki yung ano, plastic nila. Pinag-isa ko na lang. So, tara na, uwi na tayo ng ano, ma-install na natin sa may bubong yung ano, binigay ni Sir Winston Duran.
Let's go, let's go. Ikot tayo kasi one way. Ayan mga kanoypi, dito na tayo. Bumili rin ako ng ano, ng ulam namin pananghalian. Ayan. Kabit natin mamaya. Kompleto na tayo ng gamit eh. Alright. Ayan mga kanoypi, bali ayusin na natin to. Yung mga kailangan nating gamitin para sa pag-install ng mist. Ito, yung sprinkler niya mga kanoypi. Ayan. Bali, kakabit na natin. Anong oras na mga kanoypi? Mag-alas tres na ng hapon. Ngayon pa lang natin gagawin to. Kasi may ginawa pa at may nangyari. Kaya yan. So ngayon pa lang natin na asikasuhin to. Madali lang naman na i-install to mga kanoypi once na nagawa na natin to. Uh, papadaan natin doon. Oh, mga kanoypi. Ayan. Thank you so much sa uh, nagbigay nito, si Sir Winston Duran ng Los Angeles. Thank you so much, sir. I'm gonna install right now. Right time. <laughs> Ayan mga kanoypi. Bali yung nagastos natin dito almost four hundred plus. Kasama itong hose at itong mga fittings niya. At ito, yung faucet niya mga kanoypi. Kasi plastic lang yung nandyan na faucet namin kaya hindi siya magkatugma dito sa fittings ng ano, ng mga ito, yung fittings nito para sa hose. Gawin muna natin mga kanoypi nang matapos na, no? Madali lang naman na i-install to. Yun lang yung pagkakabit dyan sa ano, sa may C-Parlings. Yan tayo mahirapan kasi nga aakyat pa tayo ng hagdan. Ayan. So dito, madali lang to mga kanoypi. Makikita nyo mamaya kung anong kakalabasan nung <laughs> ginagawa natin. So siguro sa mga iba, uh, nagtataka sila kung ano yung gamit nito. At yung iba naman, alam na kung ano yung gamit nito. Cooling system mga kanoypi yung gamit niyan. At mag-i-spray siya ng ano, parang usok na tubig. Ayan. Mamaya makikita nyo yung kakalabasan nito.
Bali, binigay sa akin ni Sir Winston yan kasi nga nakikita niya na lagi akong pinagpapawisan <laughs> pag nandito sa bahay. Kasi sobrang init. So, dito natin i-install itong mga ano, itong faucet na to. Papalitan natin tong ano, plastic na faucet dito. Ayan. Bali, sinara ko na yung tangke. Ayan. Tanggalin na natin to. Ayan, tumutulo pa. So, lagyan natin ng teflon to para ano, walang leak. Okay na yan mga kanoypi. So, lagay na natin yung hose. Ito. Ma-install na natin. Masubukan. <laughs> Joke. Ayan mga kanoypi, natapos na natin na-install yung ano, faucet. At baka dito natin ilalagay yung ano, umpisa nung cooling system mga kanoypi, pa ganon. Diretso doon. Ayan, tapos papunta doon sa ano, sa may harapan ng tindahan, paikot. So tignan na lang natin, no. Pero na-install naman na natin tong hose eh. Ayan. Right. Mag-i-start na tayo mga kanoypi na i-install doon sa taas. Ayan. Right. Para masubukan na natin at makita nyo rin yung ano, kung ano yung resulta nitong ikakabit natin ngayon. No, mga kanoypi. Bali, humiram din ako ng hagdan dito sa kapitbahay namin kay Uncle Cirilo. Ayan. So yan mga kanoypi, sinubukan kong buksan, i-open yung tubig na para dumaloy dito. At yan, hindi siya gumana ng maayos. At hindi pa pala nakatusok ng husto yung mga hose nito dito sa loob ng sprinkler niya. So yan, itinusok ko muna lahat. Ayan, gumagana na dito mga kanoypi sa part na to. So yung natitira dito, hindi pa ano, hindi pa hindi ko pa siya naitusok na maayos. So yan, binaklas ko ulit yon, yung kinabit ko doon sa taas. Yun mga kanoypi, doon banda. Pero nailagay ko naman na. So dire-diretso na natin to na i-install.
When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right away. I came here to party, don't want it to end. Getting real ecstatic. We both know it right away. When I see you dancing, I know you're a ten. It's some kind of magic. We both know it right.
So ito mga kanoypi, kabit na natin to. Sana successful yung ginawa natin. So mamaya ko na lang iayos tong hose na to, tong malaki na to. Subukan natin yung, yung kung gumagana ng maayos itong ano, itong ginawa natin. Ayan, finally. So effective mga kanoypi, nagsashower na siya. Ayan. Ayan dito, may konting diferensya. <laughs> Tumutulo dito. Hindi pa naayos. Ayan. Check natin yung iba. Ayan oh. Nag-sprinkle talaga. <laughs> So mga kanoypi yan, gumagana. Ayos oh. Tignan nyo. Ayan. Umuulan na dito sa amin. So ito mga kanoypi, naka, ang tawag nun, naka pumunta dito sa yero. Ano na lang natin pababa. Ayan, saglit ayusin ko. Ayan. Umiikot siya. Ang ganda. <laughs> Umuulan na dito sa bahay mga kanoypi. <laughs> Tignan nyo naman oh. Ayan oh. Ganda ng effective niya. Napakaganda sir. Ayos na. Nakabit ko na ng maayos oh. Umuulan na. Malamig talaga. Ayan. Ayan mga kanoypi, gumagana pa rin yung ano, yung in-install natin na cooling system. <laughs> Nandiyan oh mga kanoypi. May shower siyang tubig. Ayan. Ganyan yung setup niya mga kanoypi.
<laughs> Ayan o. Ayan. So sa Taiwan mga kanoypi, yung napansin ko doon, may timer siya. Uh, magsisindi, mamamatay. Magsisindi. Ayan yung sa akin, naka-steady. <laughs> Ayan o. Ayan, naka-moist na. May moist na yung kuwan natin. Uh, GoPro. Ayan o. Ayan. So ayos na mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, ito yung ano, ito yung gusto kong sabihin sa inyo na nangyari sa aking motor. Na disgrasya mga kanoypi. Ayan o. Oh. Basag. Basag yung headlight. Gasgas dito banda. Ayan. Nasira din dito. Nabasag dito mga kanoypi. Ayan o. Basag yung pairings niya. Gasgas yung cover niya dito sa makina. Naputol yung ano, uh, cambio niya. Ayan. Nabaliko, nabasag yung side mirror. Ayan. Tapos dito sa kanilang kanyang pipe, gasgas mga kanoypi, ano. Ayan. Nayupi dito sa plate number niya. At uh, tumaas din itong foot peg niya mga kanoypi. Ayan. Tumaas. Pati sa kabila tumaas din. Ayan oh. So buti na lang mga kanoypi, uh, gasgas lang yung tinamo ni Rinyan. Gasgas pa. Bitak yung kanyang bibig. Sa tuhod niya, gasgas din mga kanoypi. Ayan. So buti, ganyan lang yung nangyari sa kanya. Hindi grabe mga kanoypi. Kahit masira lang yung motor, ayos lang. Mapapalitan. So buti na lang ano, ah, uh, naayos yung ano, yung sasakyan na nabangga rin mga kanoypi, yung four wheels na nakaparada. Kasi pumasok yung ano, yung motor sa ilalim, nagasgasan yung ano, yung four wheels mga kanoypi. Doon sa Matutinas nangyari yon, sa tapat nila. Sa may papasok sa Mariano, sa school nila rin yan. Ayan. Ito. Putol din yung ano, yung preno niya. Ayan.
So yan. Ang nangyari kay Rinyan ngayong araw na to. Araw ng Miyerkules mga kanoypi. So salamat pa rin dahil ganun lang yung nangyari mga kanoypi. Hindi serious yung nangyari sa anak ko. So ngayon, hindi na niya magagamit yung motor na yan mga kanoypi. Bawal na siyang gumamit. At uh, pwede na siyang gumamit pag eighteen years old na at nakakuha na siya ng license mga kanoypi, no? Ngayon, at uh, kasalanan ko rin dahil hinahayaan ko na, no, na gamitin niya yung motor. Minsan nag-aalangan din ako na ipahiram sa kanya mga kanoypi kasi nga ang daming sasakyan dito sa amin. Lalo na MacArthur Highway. Bibilis ng sasakyan. So yan. Wala muna tayong magagamit na motor. Ganyan muna mga kanoypi. Diyan muna na i-cover. Takpan na lang natin para. <laughs> Ayan. Ayos lang. Kahit masira yung motor, wag lang yung ano, yung anak ko, no. Okay. So, tapos na naman tayo mga kanoypi sa ating pag-i-install ng cooling system. At na-install naman natin ng maayos. Akala ko kanina uh, defective yung ano, yung mga hose. Yung pala hindi pala nakatusok ng maayos yung ano, yung hose doon sa may sprinkler niya. Kaya yan, binaklas ko ulit doon, tapos inayos ko dito sa baba. So ganun pala yung ano, yung problema kanina. Pero ngayon, na-install natin ng maayos. So thank you so much ulit mga kanoypi sa suporta, sa panunood, sa no skip ads na ginagawa niyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.